Okay, okay.
So, cancel ang lakad. Bukas pa lang ang lakad. Tara. Cancel, cancel ang lakad natin ngayon. Hindi raw makakarating yung sasakyan.
Hindi tuloy. Hindi tayo tuloy.
Ubarin mo na yan.
Diyos ko!
Ba? <laughs> Porma ng... Ang porma-porma ni ano, Teletubbies ah. Teletubbies. <laughs> Ayan oh. Wala mo ito talaga. <laughs> Na. Oh. Oh. Ah. Oh, ah, pares ka mga sapatos ah. Interview na ako mo. Saan ka pupunta niya? Parang, <laughs> parang manliligaw ka. Sino? Na.
Ha?
Saan ka pupunta? Oh, pa, nagpupulbo pa. <laughs> Wah. Oh, oh, yun, yun. Parang may lakad ka ngayon. Sa, saan ligaw mo ngayon? Saan ka maliligaw?
Sa... Masantol.
Masantol. Ba, para yatang mapapalabang ka na naman ah. Ano bang pupuntahin mo doon ah? Ba, sa pato. Ba, boss. Ah, ganda ng forma mo ngayon ah.
Ah.
Parang kang, baka bibili ng ano. Ba- Bibili ka lang ng mantika. Ganyan yung...
Eh, ma- may schedule ako ngayon, mangangalakal ako.
Saan kayo mangangalakal?
Dito sa may, ano, ah, Dukit, ah, kulang na lang, ano eh, yung mga stock ng bote, kailangan ko nang magpaano, darating na yung truck, wala pa kaming bote.
Ganda ng sapatos mo ah. Hmm.
Saka mga bakal, lata, ganyan, yero.
Ganda ng...
Kailangan ko muna maghanap buhay.
Bibi...
Mangangalakal ako, boss.
Mangangalakal ka lang ng sapatos ka pa?
Ay, di ba pwedeng ganito forma pag nangangalakal?
Ba, yan eh. Yan nga na.
Kapon, naka-Nike ako, pero namamasura lang ako.
Sa, sapa- sa sapatos mo pa lang. Hmm. Oh, yun oh.
Hmm, Mangangalakal ako, boss eh.
Oh. Videoin mo kami, interviewin ko si ano. Videoin mo kami. oh. Sige po, sige po.
Oh.
Boss, alika, atras mo yung camera. Amo. Oh, nakikita nyo ito at nakikita nyo itong sapatos ni Dagol. Binili namin to ng Thailand. Nagpunta pa kami ng Thailand, is walang suwa dito. Ito, binili namin sa Thailand to, 9,000. Dagol.
9,000.
9,000 ha. Naghanap pa kami ng medyas yung walang buni. Oh, nakabili kami na ano. Ang tawag doon? Pre, saan kayo tayo nakabili ng medyas? Pre, nabili natin yung medyas saan kasing lugar? Malayo to, di ba?
Sa Hong Kong.
Sa Hong Kong, oh. Sa Hong Kong pa namin nabili itong medyas na to. Ah, medyas. Yung short, ano to? Louis Vuitton. So, nabili namin yung short na to. Magkano mas nabili to?
5,000.
5,000, no? O, 5,000.
Yeah.
Nabili. Eh, Siyempre, hindi naman nagsusot ng local si Dagul. Alam mo naman. Eh, eh, manliligaw mamaya kay... Anong pangalan sinililigaw mo?
Basta, basta.
Ah, sabihin mo na. Di secret. Hindi ko naman na sabihin sa iba eh. Oh. O, itong t-shirt mo, magkano mo nabili?
Secret, secret. Ito,
Jag yan ah. Nabili mo yan sa SM, di ba?
59,000 yata.
3, 5.
Alam niyo naman hindi nagsusuot ng local si Dagul. Oh. 3.5 ito. Oh.
3, 5.
Pero maiba nga ako. Parang ganda ng suot mo sa kasapas. Naligo ka.
Yes! Magliligaw ba ako?
Pre, naligo ba to? Naligo?
Hindi ko lang alam kasi inasikaso ko kasi yung mag, mangangalakal ko ngayon. Diesel lang.
Ang tanong, naligo ka ngayon ganda ng forma mo.
Oo!
So pupunta kami ng ano, Bulacan, ay malapit sa may Masantol. So pupuntahan namin yung nililigawan ni Dagul doon, ya. <laughs> Formang forma oh. Kaya sigurado ka, kailangan mapapasagot mo yung babae na yun ha. Pag hindi mo napasagot yon, hindi na tayo pupunta doon.
Oo, sige.
Oh, okay ka na. Hindi ka magpapolvo.
Okay, okay. Wala na po po. Kay ano yan, kay Danica.
Hindi. Mag-arena ka na lang. Lag may arena doon, oh, lagyan mo ng arena. O, anong dala mo to? Nagbaon ka pa ng dami mo eh. O, sa'yo ba to?
Hindi, hindi na sa akin yan.
Eh, sa lalagyanan niya ng damit eh.
Kay Lagi yan, Lagi.
Mali siguro yan.
Oh. Okay na tayong forma mo.
Okay, okay.
So, cancel ang lakad. Bukas pa lang ang lakad, tara. Cancel!
Ano kasi?
Cancel ang lakad natin ngayon. Hindi raw makakarating yung sasakyan.
Hindi tuloy. Hindi tayo tuloy.
Hubarin mo na yan.
Diyos ko!
Cancel ang lakad.